Mayong adlaw mga kabaka ko oh, welcome sa tuang channel din hi sa Bahak Hak TV. Ayan. Ilista o dati ang atong channel is Bahak Hak Vlogger no. Ilista ron Bahakhak Bahak Hak TV tungod kay uh, gusto na tong, uh, atong ipadayon ang ato ang tinuod nga lingguwahe no. Usa ko ako, ako dai si Bahakhak uh, Bahak Hak TV. Uh, ang akong content is ah uh, nabahin sa mga pamilya, nabahin sa pangitabos, kinabuhi sa pamilya. So, ang akong content, kung gusto ka sa akong content, palihog stay sa akong video. kumna na, hug tanawag yung tanawag yun nga mahuman. aron may masabtan, ug makutlo ang mayong nga pagtulunan. Kung dili ni mo gusto nga klase mga content, please skip lang sa mga video, no? Apan, kung gusto mo ito, sige, padayon naglantaw ang tunuhuman, aron makita ni mo, maibawan ni mo kung saan ka tinood, kung saan kanindot atong mga isgutanan. So thank you very much sa iyong paglantaw kung napakaroon sa hamukong nga uh, panahon. Please, subscribe, share, like sa akong video. No? Share palihog. Like palihog. Kung down ka man, no problem. No? Dahil ikaw po ang nagdesisyon niyan. So, kung ready ka na, bago natin uh, usata mo pa dayon, mag shout out sa ta sa mga amigo no mga amigo nga ni comment sa niagi natong video nga ang title kabahin sa usa ka amahan so ato i shout out si Kaibong TV si Kaibong TV bigla shout out Kaibong Shout out po ni Simply Nords, Sim Sim simply Nords, no? shout out Ma'am Simply Nords, ni Romly Torno Vlog. ayan migo lab shout out Romly Torno Vlogs ni Chip Chip George Nobong, migo lab shout out Chip no George Nobong, migo migo lab shout out ni Pantumanok TV, migo lab shout out Pantu TV, ayan thank you very much Pantu Jeng moment. No, Ang kaibigan ko dyan sa Yes Family. Jeng moment, middle of shout out. Salamat ati Jing sa imong paglantaw sa atoang ani uh, aking video. Thank you very much sa imong paglantaw din ha, ati Jeng Welcome sa Bahak-hak vlogger. Ayan, thank you very much kung ikaw nagpadayon pa sa paglantaw din ha. Salamat kayo sa pagpadayon sa imong paglantaw. Huwag padayon na usap kita sa itong panaghisgut-hisgutan, no? Ang atong panaghisgut-hisgutan, usa ka parte sa ginigkanan. Ayan. Ang atong hisgutan ron, yun ini. Unsay hinungdan sa inyong mga anak nga dili na sila mubati nga adunay pamilya. No? Unsay mga hinungdan, please comment down below. Unsay mga hinungdan ang atong anak mismo Murag dili na kaila, di na makabati nga doon de sila'y pamilya o doon na dahil sila'y amahan o inahan. Please comment down below kung aduna kay mga kasinatian kabahin sa imong mga anak. Please comment down below. Huwag kayo kalimot, i-share, i-like, i-subscribe ang atong video, no? And then, padayon na. Kung sa'yo mga hinungdan, kung sa'yo mga dagkong hinungdan nga ato na lang nalimta ng atong mga anak, una, bisit sa trabaho. Usa siya sa mga hinungdan na malimot na tanga doon ay obligasyon sa atong mga anak. No? Tungod kay ang mga anak, dili lang pwede ng atong padakon, tagaag pagkaon, tagaag maayong bistik, tagaan o may cellphone, tagaan o nagkadaiyang nga mga gadget, dili siya pwede. Tungod kay ingon ni ana, sama ra nga imong ikalimtan nga doon na kay anak. Agree? Yes, Let's comment down below kung sa'yo mga kaistorya sa maong punto, no? Tungod kay imo siyang anak, dapat nagkinahanglan siya gugma, gikan samahan, ug Di inahan. Dili porkit nga ikaw nagpadako sa imong mga anak, dili na lang ka muhatag o panahon sa pakigbanding-banding pakigistorya kumustahan na sa imong mga anak. Tungod kay ang imong mga anak, nagkinahanglan o paluap, no? Example, usaka ka manager sa usaka kumpanya. Unsa'y imong gibuhat sa imong mga ginsakpan. So, sa imong hang mga uh, ubos ni mo rang, di ba? So, magpaloap ka. Paloap, kumusta imong trabaho? Kumusta imong report? Ayan, ino Anak, kitang mga ginikanan, kitang amahan o inahan. Usada ka manager sa atong mga anak. Nagkinahanglan o paloap ang atong mga anak. Kumusta? unsay gibuhat ni mo aning mga panahuna. Tungod kay ang mga anak nagginahanglan o init na pagpangumusta. taga o panahon nga sulod sa inyong balay aduna mo'y paghagwa-hagwa. No? Paglipay-lipay, no? dili kabayran og o bisan unsang butang ang kalipay nga makuha sa inyong mga anak gikan sa inyong mga ginikanan. Tungod kay pinaagi ni Ana mabag ang ilang panglantaw. Wala ta kay baloni anang panahon na di ay sila puno na sa kabug at sa ilang dughan. Walay kasumbungan kay ang amahan bisi sa sugal or busy sa panginabuhi. Ang inahan busy sa lakaw or nagkadaiyang di kabisihan. Tungod ni ana ang atong mga anak posible na atong mamahikalimtan uh, sa unsay angay natong ipahimang no kanila. So, unsa may mga tindinsi, unsa may mga uh, mga negatibo sa mga, mga panghitabo. Una, nga mga negatibo, niya ang bahina, ha? Uh, Ubo nga istorya, pero dapat kinahanglan ng inyong mahibawaan unsa mga kakulangon. Binagyod ka mga milenial mga batanon nga nahimong mga ginikanan. Murag wala na sila ipaki, no? Dili, punta I'm sorry. Dili, tanan, ha? Pwede lang po sa mga maayo nga mga ginikanan, bisan o batan ba. So, tingnan ani eh ang mga pangita po. Kung ang imong mga anak, imo na lang malimtan, paghatag o pahimang no. Imong mga anak, mangita o lain nga, pamahagi nga, makasumbong sila sa ilang kabukat. Like for example, skwilahan, no? Labi na ginong panahon na, naudid ang utok sa mga bata tungod sa module. No? wala sila yung ginikanan na uh, kasumbungan kaya nagtuot ang na sila kaya nanila, nila pero bisan pa kung sa na kinanglan pagyapon sila o um, gitawag o parental guidance no? patak kay balo sa mga kalukuhan diyan sa mga kilit-kilit sa itong anak kung so, nagkinanglan gihapon sila o um, iya pahimang no palo up silang kumusta moto siya una ikaduha at doon na sila mga barkada. Mutugan. Ato sila mga barkada nga mga lalaki or babae mutuan. Wala ta kahibalo nga dunay mga tintasyon yan ang mga panahon na. Nga. Makahatag sila o maayong pagsumbong sa maong tao apan wala ta masayod nga silang duha nagkatugma ang duha ka mga pagbati o nakitabo ang dili angay may tabu So sakit sa part sa maong istorya. So dapat kita mga kanan adunay paluap ini sa atong mga anak kung makapaniid ta nga wow murag lahit na medyo lahit na ang iksina sa kong anak so paluap pak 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 ayan parang ganun tungod kay ang mga anak dili lang yun tataman sa pagpadako kung dili giya giyahan sila dili pud paggiya nga sama ni ana oh nga isa lang yun siya kakuan isa lang yun siya ka uh, plaster dili sad siya pwede na ang atong mga anak atong daungan no ang atong mga anak gigihanahanulan nga aduna sila freedom aduna sila kagawasan nga magdesisyon aduna sila kagawasan nga mupili sa butang ana kita ila gilid maghatag og giya alang kanila di ba so ingon ni ana mga kabakat medyo ah, uh, seryoso kayo kung now pero sa niyagi ng mga video mga daghan tag makatawan so yung nana, pinaka importante sa kinabuhi ang atong anak atong giyahan pero dili totally nga kitay magbuot sa ilang mga desisyon ang importante mo giya tas mga anak sa maayong nilang mga desisyon dili ta mo giya sa dili maayo desisyon di ba walay ginikanan mo pakaong bitin sa ilang anak no mo dragon Delikado lang. <laughs> so ingon <yung> ni ana, <laughs> ang diwa sa pagkadinikanan. Kalabanan man gud sa mga batan-on nga nagminyo, no? Kuyra lang po sa mayo. No, basig iba sinunta. S Minyo lang, no? Minyo lang. Nagkinahanglan biya gyud ta Kung Katoliko ka gikan sa simbahan nga pag imbitar pag seminar, kinahanglan. Kung lain kang relihiyon siguro aduna pud moy inyong kultura no? before ka mo sa munisipyo magparehistro aduna na kung kultura kung saan yung pagpahimbang no ang yung anak di ba? so kabalo mo anak oh, wala ko ilabot kung saan kalila yung niya ang importante na ah, ang akong istorya ang ah, kita makita umadunggan sa uban no? nga pinaka-importante sa kinabuhi nato Kinahanglanta, ta nga muhatag sa itong mga anak basin ba ya? Ha? Katapusan istorya na nako. Katapusan nga pay mangno. Basin ug magmahay ta sa kaulaihan. Tungod kay basin ug aduna nay ikaw hugoy ang inyong anak. Daghan nga atong lantaw nun. Ay dir babae ang inyong anak basin ug kapaguntisan. no? Una. Ikaduha og lalaki ang imong anak, basin o nalulong sa mga illegal drugs. Ayan. So magmahay tas kaulayan. Tungod kay napukus tas atong negosyo or bisyo ng mga ginikala napukus tag sugal napukus tag hugoy hugoy sa mga barkada ayan tuloy ang atong mga anak nawatan na sila o kalibutan itat, sa atong pamilya So, sa gikinahanglan sa pamilya, sa gikinahanglan na ang atong mga anak mamahimong nagsubay sa matarong na Ang atong buhaton is tagaan nato o hamubong panahon ang atong pamilya. Pakiistorya kumustahan ay sulod sa kwarto o mga gagmay pa o mga dalaga na diya sa sala. O ulit na diya sa sala, magistoryahan ay kumusta imong klase? Eh. Kumusta ang inuhang inadlaw adlaw ang paglihok, no? Ako tinuod mga kabahakak batan-on pa ko. I am bahakak vlogger 33 years old. Na, na minyo ko 2012. 2012 So nakita Aduna na ko yung anak ron Pero usaray asawa <laughs> <laughs> Tungod kay nana na ko Importante ang akong pamilya So, unsa may lison sa maong kasaysayan, unsa may atong makuha. Ang atong makuha o makutlo kung naapakaani karong panahon na sa akong video, mao ang pag-atiman sa atong pamilya. Paghatag o gugma sa atong pamilya, dili lang kay nahigugma ta tungod kay atong siyang ipili. Kung dili nahigugma ta sa tibok na itong kinabuhi, tungod kay Ining mga na importante kayo na So yun ana siya lisod kung adunay mawala niya ng atong pamilya. So ang pinakaimportante mga kabahaka ang paghatag og maayong giya, paghatag og maayong pagtulunan sa atong mga anak aron dili sila ma tumpawa sa nagkalain-lain ng mga tentasyon sa kinabuhi. So, kung nakapamangkaanig ka rong panahon na, thank you kaayo sa imong paglantaw. Salamat sa imuhang pagbisita sa akong channel. Please comment down below. I-like, i-share, at i-subscribe ang akong channel para lagi kang updated sa mga bag na kong upload, no? Bisaya version. Parang pirmamente kang makadungog sa akong mga bakakak nga istorya Thank you kay sa mong paglantaw o dinhi na lang kutog kini ang imong amigo si Bahakhat TV nagaingon kanimo ang atong pamilya importante tungod kay sila ay naghatag kanato og dugang puso peace love you all